Kiniligan ng mga fans ang mga picture ng Team Pangilinan with Belle. Ayon sa kanila ay parang bagong kasal ang dalawa. Iba talaga pag sumuporta ang mga parents ni Donny. Napaka-expensive nilang tignan sa kanilang suot. At wow na wow dahil milyong-milyon ang kanilang sinuot noong nakaraang A B S C B N Ball. At nag-comment pa nga ang ate ni Donny na beautiful sa mga post ni Belle Mariano. At pati na rin sa post ni Donny, pinaulan niya ng heart comment. At pati si Hannah ay napawaw. Ang sarap talagang makita tuwing pag may okasyon, talagang pag nakikita niya si Belle ay niyayakap ni Tito A. Doon pa lang ay makikita natin ang pagmamahal nila sa dalaga. At nireveal ni Donny Pangilinan at Belle Mariano na gustong makatrabaho ang Kapuso star na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes. Kwento pa nga nila na napaka-iconic ng dalawa.